Hello mga kababayan. So guys, kahapon, March 2, nagtapos na ang Tahanang Pinakamasaya. Bali, nakita ko kay Batang Maynila Toits, no, ng video, nakita ko yung video na kung paano gaano kalungkot yung last day nila. Sila ay nag-iiyakan, tapos nagyayakapan dahil syempre, kahit paano naging pamilya na rin yung mga host at saka yung mga staff. Tapos syempre yung kanilang bossing, di ba? Para naging one big family sila, tapos ngayon nagtapos na. So guys, ano bang masasabi ko dito? Ang masasabi ko, ayon sa pagkakaalam ko kasi, ang utang daw ng tape sa GMA7 ay nasa 800 million na. So syempre, ang tape, bali, ano siya, black timer siya sa GMA7. Kumbaga, ang binabayaran ng tape sa GMA7, yung airtime na sila bahala sa show, yung mga kikitain nito, yung mga advertisers, no? Sila bahalang maghanap. Basta ang babayaran lang nila sa GMA7, yung bayad sa airtime. So, dito nga, nag-accumulate na nga daw yung utang hanggang 800 million. Siyempre, bilang negosyante ang GMA7, kumbaga parang sa bahay yan eh. Ang landlord ang GMA7. Tapos yung mga tenants, di ba, yung mga nangungupahan, eh yung tape. Siyempre, kahit gaano man yung kaganda yung pinagsamahan nyo, pero pag dumating naman sa yung utang mo dun sa renta mo, di ba? Eh, hindi mo na kayang mabayaran. Tapos, halimbawa man, sa tingin ko naman, ang Tahanang Pinakamasaya o ang tape, ginawa naman nila yung best nila para maisalba tong kanilang show, no, Tahanang Pinakamasaya. Pero siguro nga talagang hindi nagpi-pick up, lalo na sa mga advertisers, no? Kasi nga, konti nga yung mga manonood nito. Syempre, kahit mag-advertise sila doon, kung konti lang naman makakapanood doon sa advertisement nila, parang lugi naman sila kung hindi talaga mapro-promote yung mga produkto nila, no? Na ina-advertise nila sa show na Tahanang Pinakamasaya. So dahil dito, syempre, yung kita ng tape lumiliit. So kumbaga man yung mga demands, hindi nila ma-meet yung mga financial demands nila. Halimbawa, bayad sa airtime, sa mga staff, sa mga crew, sa mga host ng show nila.
So alam ko, eto nag-meeting din tong GMA7 at ang tape. Pinag-usapan nila yan, paano nila maisasalba pa. Dahil ang GMA7, may puso naman yan eh. Dahil for the longest time, ang tagal na rin naman na nilang kapartner sa business ang tape, di ba? Lalo na nung nasa kanila pa ang TVJ, yun nga ang Eat Bulaga. Pero dahil siguro talagang kahit na ilahad nila yung financial report nila, sa tingin ko hindi na siya ng GMA7 kasi parang baka sinabi nila na sa business kasi walang mga ano yan, paligoy-ligoy yan eh. Parang halimbawa sinabi nila na mahihirapan ng makabangon ng tape, talagang hindi pumipick up ang show, at kaysa madagdagan pa yung utang nila sa GMA7, minarapat na lang ng GMA7 na sabihan talaga ang tape na ang alam ko hanggang December 2024 pa ang kanilang show sa GMA7. Pero siguro sinabihan na nga lang ang tape na wag nang ituloy, wag nang ipagpatuloy kung malulugi lang to. So, sa tingin ko naman, mutual in decision na para nga hindi na madagdagan ang utang ng tape sa GMA7, eh hihinto na lang nga nila. So, dito na nga, nagwakas na yung Tahanang Pinakamasaya. Pero ang isa ko pang masasabi guys, no, ang sa tingin ko, ang isang maganda ditong nagwakas ay yung negative feelings na nakuha o nilikha sa puso nila nitong si Paolo Contis saka ni Buboy Villar towards sa TVJ, kila Tito, Vic and Joey. Kasi nung maging host sila ng Tahanang Pinakamasaya, kahit hindi naman sila kasali, walang atraso sa kanilang TVJ, sa pagkampi nila sa management, no, sa mga bossing nila, na sila halos host, no, nagkaroon sila ng ill feelings towards sa TVJ. Itong si Paolo Contis at saka si Buboy Villar, na dapat hindi naman ganon, di ba? Pero dahil nga naging host sila ng show, no, na inalisan ng TVJ, tapos yung mga bossing nila, mga jalosjos, syempre parang galit o may galit dito sa TVJ, sa totoo lang, no? Parang para maipakita yung pagkampi, si Buboy at saka si Paolo Contis lumikha ng galit sa puso nila towards TVJ. Kaya gano'n nila yung ano nila, mga reactions nila sa kanilang show, di ba? Pag nag-show sila sa Tahanang Pinakamasaya, yung mga pinagsasabi nila. So sa tingin ko dito magwawakas na rin yon. So kumbaga man, kung ano man yung naramdaman nila towards TVJ na hindi maganda dahil tapos na yung show nila, hanggang dito na lang yon, nagwakas na rin ang emotions na yon, di ba, dito. So ang masasabi ko lang, no, Nakakalungkot isipin, pero ang natalo talaga dito ay ang tape. Dahil for the longest time, hinayaan nilang mawala sa kanila yung pinaka-partner nila sa Eat Bulaga. Walang iba kundi ang TVJ na hindi nila pinahalagahan, na sa tingin nila kaya nilang dalhin ang show na wala ang tatlong yon, ang TVJ. Na pinatunayan naman ng panahon na ang tape pala para mag-survive, no? O ang Eat Bulaga, ang ibig palang sabihin nun ay Tito Vic and Joey, na too late na bago nila nalaman. Kaya eto, yung pinalit nilang show, no? Yung Tahanang Pinakamasaya, ay ayun na nga, nagtapos na nga. O ayun lang masasabi ko guys ha. At ako nalulungkot ako kasi yung mga magsasuffer na mga crew, mga staff. Pero yung mga host naman mayayaman yan eh. Tapos may mga magiging show yung mga yan. Pero yung mga tao, maliban dun sa mga host ang nakakaawa. So ayun na lang guys ha, dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!